Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ating kapanahunan po ba, mayroon kayong narinig na mayroong pagkaing bumaba mula sa langit? Mayroon ba kayong narinig? Wala. So may mas mapalad sa atin. Dahil sa kanyang kapanahunan, may pagkaing bumaba sa kanya mula sa langit. At ito ay ating natunghayan sa aling pagbasa? Unang pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari. Oh, very good, brother. Sumasagot ka na ngayon. No? So, sino ito na mas na mapalad na sa kanyang kapanahunan ay may bumaba na pagkain mula sa langit sa kanya? Sino yon? Si Elias. Very good. So bumaba sa kanya ang tinapay mula sa langit dahil dala-dala ng anghel na niluto sa ibabaw ng mainit na bato. O yan ang kanilang pagbibake noon. Nilalagay nila sa ibabaw ng mainit na bato. At mayroon pang kasama. Ano yung kasama? Tubig na sa sidlan. Ngayon, ito si Elias ay pagod na pagod na at gusto nang mamatay. So, ibig sabihin parang nawala na siya ng lakas. Kaya sa una niyang kain at inom, ano yung nangyari? Nahiga muli. Ibig sabihin, sa una niyang kain at inom, hindi bumalik ang kanyang lakas. Ngunit sa ikalawa niyang kain at inom, anong nangyari? Siya ay lumakas. At sa tulong ng pagkaing bumaba mula sa langit, na kanyang kinain at ininom, abay nakapaglakad siya. Ilang araw at ilang gabi, brother? 40 araw at 40 gabi. At saan siya napunta?
Sa Horeb. Correct? Sa bundok ng Diyos. Ito ay naglalarawan, nagsisimbolo ng langit o ng buhay na walang hanggan. Kaya yung pagkain mula sa langit na bumaba kay Elias ay naglalarawan, nagsisimbolo na ito ang magdadala sa atin sa langit o sa buhay na walang hanggan. Pero mayroon pang isa na mas na mapalad din dahil nung kanilang kapanahunan, may pagkain ding bumaba sa kanila mula sa langit. Saang pagbasa natin ito matutunghayan? Saan? Sa Ebanghelyo. Kanino bumaba? Sa mga Hudyo. Hindi po ba? At sinabi pa sa kanila, ako ang pagkaing bumaba mula sa langit. Sino yung nagsabi nito? Si Jesus. O, pinaniwalaan ba sila? O pinaniwalaan ba siya ng mga Hudyo? Hindi. Very good. Bakit hindi pinaniwalaan? Dahil alam nila na si Jesus ay anak ni Jose at kilala nila ang kanyang ama't ina. Ibig sabihin, siya ay ipinanganak sa mundo, sumibol dito sa mundo. Kaya paano niya masasabi na siya ay bumaba mula sa langit? Kaya hindi makapaniwala yung mga Hudyo. Hindi nila matatanggap na siya ay bumaba mula sa langit. Mas lalo pang hindi nila matatanggap na siya ang pagkain at pagkain nagbibigay buhay na walang hanggan. Kaya ang tanong ngayon, Ano ang kailangan para matanggap natin ang pagkaing bumaba mula sa langit na si Jesus? At ikalawa, ano ang kailangan para matanggap natin na si Jesus ang pagkaing bumaba mula sa langit ay nagbibigay o magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan? So dun sa unang tanong, ano po ang kailangan para matanggap natin na ang pagkaing bumaba mula sa langit ay si Jesus? Saan natin matutunghayan ang sagot sa tanong na ito? Ito ay ating matutunghayan sa Ebanghelyo. Doon sa sinabi mismo ng ating Panginoon, ang bawat nakikinig sa Ama at natututo ay lalapit sa akin. Ito ba'y ginawa ng mga Hudyo? Anong ginawa ng mga Hudyo nung sinabi ng Panginoon na siya ang pagkain bumaba mula sa langit? Anong ginawa nila? Nagbulong bulungan. Pag ganyan, hindi natin talaga matanggap. Ibig sabihin niya ay simula na ng ating paglalayo sa Panginoon. Eh, nagbubulong-bulungan na tayo eh. Di ba? We are already talking against the person. Pag nagbubulong-bulungan na tayo, eh di lumalayo tayo. Pero tingnan ninyo, anong sinabi ng Panginoon? Ang bawat nakikinig sa Ama at natututo ay lalayo ba o lalapit sa Panginoon? Lalapit sa Panginoon. Ibig sabihin, hingin po natin ang tulong ng Ama para matanggap natin na si Jesus ang pagkaing bumaba mula sa langit. Kailangan natin ang tulong ng Ama dahil walang makalalapit sa ating Panginoong Jesus kung hindi siya dadalhin ng Ama.
So, yan ang kailangan doon sa unang tanong. Humingi tayo ng tulong sa Ama para tayo ay matatanggap na si Jesus nga ay bumaba mula sa langit. At ano naman ang kailangan para matanggap natin si Jesus na pagkaing bumaba sa langit ay magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan? Saan ba natin matutunghayan ang sagot sa tanong na ito? Sa Ebanghelyo rin. Hindi po ba? Doon sa sinabi ng ating Panginoon, ang nananalig sa akin ay may buhay na walang hanggan. Kaya kung nananalig tayo kay Jesus, ang pagkaing bumaba mula sa langit, mayroon po tayong buhay na walang hanggan. Amen?
Amen.
Ngayon, hindi lang sapat na tayo ay nananalig sa Panginoon, na siya'y magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Mayroon pa tayong dapat gawin at yan ay ating makikita sa liwanag ng ikalawang pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mayroong tatlong sinasabi dyan. Ang una, aalisin daw natin ang lahat ng sama ng loob. Kaya ba? Amen ba? Naku, walang sumasagot eh. Amen?
Amen.
Alisin ang lahat ng sama ng loob. Alisin ang lahat ng galit. Amen? Para mahina eh. Parang gusto ko pang maiwan yung galit. Alisin ang lahat ng puot. Amen?
Amen.
Abay, very good. Malakas ngayon. Ah. Tapos, may dagdag pa yan. Huwag, anong nakalagay, Brother Jerry? Huwag mambubulyaw. Kaya ba?
Kaya.
Pangalawa, huwag mang lalait. At Huwag manakit ng damdamin ng ating kapwa. Isa pa lang yan, ha? Kaya?
Kaya.
Wala eh, hindi sumasagot eh. Kaya? Amen.
Amen.
Pangalawa, ano yung pangalawa, brother? Maging mabait. Kaya ba?
Kaya.
At maawain. At ano pa? At magpatawaran. So maging mabait, maawain, at magpatawaran. Hindi ako nagsasabi niyan, ha? Si San Pablo. At pangatlo, anong pangatlo? Tularan natin ang Diyos. Yamang tayong lahat ay minamahal na anak niya. Paano? Mamuhay tayong puspos ng pag-ibig, gaya ng pag-ibig ni Kristo na handang magsakripisyo. Walang pag-ibig kapag walang sakripisyo. Amen? Handang magsakripisyo kahit ang kanyang buhay para sa ating ikabubuti. So yan ang tatlo. Kaya ba? Kaya. Dapat kayanin. At kung kakayanin natin yung mga ito, ibibigay sa atin ang buhay na walang hanggan nino? Ni Jesus, ang pagkaing bumaba mula sa langit. At saan na siya ngayon? Saan na? Ay nandoon na. Sa Blessed Sacrament. Pagkaing bumaba mula sa langit.